Sumilong po kami si Kuya Dor. Sumilong po siya dahil lakas po ulan, wala po siyang kapote. Ako po'y may kapote. Siya po'y wala. Kaya dito, pangit nga ng pasyal natin.
Pangit ng pasyal natin.
Sobrang maulan.
Oo, naulan.
Nihingal ako. Nihingal ako sa pagtakbo.
Ayan, ayan pa mga hitik pa oh.
Oo, yan pa. Nahingal po ako sa ano, sa sobrang ulan. Pero maganda po sana ang tanawin eh. Ang problema lang po ay naulan. Wala po kaming ano, payong. Eh, buti po ako'y nakakapote. Si Kuya Ador po wala eh. Hmm.
Ayan po ang Portugal.
Ay, Lisboa.
Mukhang ano, mukhang pinilihi sa ulan.
<laughs> Ang pinaglihi po sa <laughs> ulan tong Lisboa. <laughs> Ang ganda po sana eh.
Sabi nila marami daw magagandang pasyalan dito. Kaya lang, hindi naman tayo makapasyal kasi nga naulan.
Oo. Naulan po. Yung ating po cellphone ay nababasa. Ayan.
Tapos isa lang ang dala kong jacket. Dahil hindi naman kami pwede magbagahe, magdala ng maraming ano.
Maraming dala. Eh, loaded po kami.
Mm-hmm. Eh, kasi ang ticket po namin para lang sa ganun, eh, yung ang tawag doon.
Yung backpack po.
Oo, hand carry lang ang pwedeng dalhin.
Oo, kasi po pag nag, nag ano kami eh, sobra, kabayaran na po namin yung pandagdag po sa ticket.
Kaya,
Kaya ang dala po namin backpack lang. Pero po ako yung nakadala ng dalawang jacket. Dalawang jacket po ang nadala ko. Tsaka ang lahat ng blouse na dinala ko puro long sleeve dahil sabi nga po nila yung malamig po dito. Yun nga po, ito nga po malamig at naulan. <laughs>
ano na po yan din, eh, dagat na po yan dyan. Yan dyan.
Mm. Pero hindi pa nga po tayo nakakarating sa Torre ng Belen.
Kaya,
Dito lang po tayo sa Belen. Yung Torre hindi pa po natin nararating. Ang ganda po ng museum na yun, oh. Mm-hmm.
ganda po ng museum dito ba?
Mm-mm. Ang ganda po ng tanawin. Kaya lang naulan po sana. Para tumig kung tumila po, naipasyal namin kayo ng maigi. Ang dami pong duck. <laughs> Sa Santa Cruz naman po yung maraming kalapate. Dito naman po yung duck. Pero may kalapate rin po sa may ano ng ano oh, ng kabayo. <laughs> Sayang po yung pagpasyal.
Kaya,
Ang mahal po na ba naman ng ano ng sinasakyan namin tren at saka ng bus. Nagtren po kami at nagbus pero ang mahal po, pero sabi namin para marating po namin kasi hanggang bukas na lang po kami, balik na kami ulit sa Spain. Trabaho na naman po tayo.
Marami din po doon walang payong, oh, sa may tore na yun, oh. Yun, oh. Doon sa tore na yun, marami pong walang payong. Marami pong nagtiis. Marami pong nagtiis na walang payong. Ayun, may mga nakakapote rin po doon. Ako po'y nakakapote rin. <coughs> Kaubusan po ng kapote.
Ah, ganina, ang binta ng kapote, dalawa, singko. <laughs> Nung lumakas ang ulan, singko isa na.
Mm-mm.
<laughs>
Pero maganda lang po at mainit yung kapote. Hindi po malamig. Hindi ka makakaramdam ng lamig. Pero yung jacket ko po ay dahil mahaba doon sa kapote, basang-basa na yung sa manggas, sa may braso.
Siguro, pagka minsan may tubig siguro yun.
Oo. Sa hapon siguro.
Oo, sa gabi.
Yung kung ano po, kung maaraw lang po, yung pong tulay na yun, para po yan San Francisco, San, San Francisco Bridge. Yun po, pati yung kulay niya. Ayan po yan, para po siyang San Francisco Bridge. Kaso maulap po, maulap kaya hindi po masyadong natin makuha, matanaw. Yan, San Francisco Bridge po yan. Ah, hindi po San Francisco Bridge, katulad po ng San Francisco Bridge. Maganda po sana. Ayan. Pero mga kaibigan ko, tuloy ko po kayo ulit. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Bye-bye po.